Nanganak na ang aktres na si Ria Atayde sa first baby nila ng kapamilya actor na si Zanjoe Marudo nitong Lunes, September 23. Ang balitang iyan ay ibinahagi mismo ni Zanjoe at ng ina ni Ria na si Miss Sylvia Sanchez. Alas 7 ng gabi, September 23, Monday, nang masayang ibinahagi ni Zanjoe Marudo sa Instagram ang maiksing video sa ospital. Habang tila mula delivery room ay dinadala na pareho sina Ria at kanilang newborn baby sa hospital room. Makikita sa video na hinihila ng isang hospital personnel ang isang sanggol, habang nakasunod naman ang kumukuha ng video kasabay ng ilang mga gamit. Sa isang maiksing caption ay inilagay ni Zanjoe sa IG Stories ang emoji ng nakangiti, praying hands at baby, at mga salitang, "Eto na." Kasama nito ang date 9/23/24. Ayon sa ulat ay Lunes ng umaga, September 23, nagsilang si Ria. Matatandaang mula noong magbuntis si Ria ay inihanda na ni Zanjoe ang sarili para maging isang mabuting ama. Katunayan ay madalas itong mag-practice bumuhat ng sanggol sa pamamagitan ng alaga nilang pusa. Hindi nga maitago ni Zanjoe ang pananabik para maging isang ganap na ama. At ngayon ay heto at dumating na ang matagal na niyang pinakaaasam-asam. Samantala, si Miss Sylvia Sanchez naman ay nirepost din ito. Sa caption ay inilagay ni Miss Sylvia, "Thank you Lord, Lola na ako. Yahoo! My heart is full. Congratulations, Ria and Zanjoe." Excited ang buong pamilya, lalo na ang mga Atayde dahil eto ang first apo nina Miss Sylvia and Sir Art Atayde. Sa Instagram feed ay eto naman ang inilagay ni Miss Sylvia. Samantala, kwento ni Miss Sylvia sa mga nakaraang interviews na sobrang hands-on di umano ni Zanjoe sa pag-aalaga kay Ria. Anya, excited yung dalawa. Happy ako pag nakikita ko sila. Sobrang alaga siya ni Zanjoe. Nakikita ko yung pagmamahal ni Z, sobra kay Ria, kaya happy na ako. Saad naman ni Arjo Atayde na brother ni Ria, "I'm thankful kay Zanjoe for being so hands-on kay Ria, helping her out, prioritizing my sister, and of course their baby. I'm just happy that keep getting stronger." Si Ria naman ay sinisiguradong in perfect health and fit siya all throughout her pregnancy. July 21, 2024 Sunday na maganap ang baby shower for Ria and Zanjoe na inihanda ng close friends nila. This time, kasabay naman ito ng 42nd birthday ni Zanjoe. And it's a baby boy. At ngayon nga, September 23, ay isinilang na ni Ria ang first baby nila ni Zanjoe. Well, congratulations to the whole family.